Tila nga nakakarating na isa-isa ang mga balita patungkol sa paninira kay Maine Mendoza at malamang dito ay nagkausap ito patungkol sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya sino pa ang totoo na makapagsasabi? At kung matatandaan natin, lahat naman ito ay magkakaklose. Kahit pa sila Jose Manalo, Wally Bayola at Paulo ay talagang close din naman kay Alden Richards. Kaya alam natin na hindi basta-basta pinaniniwalaan ang relasyon nito kung meron man kay Bossing Vic Sotto. Dahil mismong si Vic Sotto ay suportado kung ano man ang may relasyon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya mas mamakabuti na magsalita sila dito at klaruhin kung ano ba talaga ang namamagitan kay Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza, dahil si sila lang naman ang nakakaalam dito at walang kaalam-alam ang publiko na maaaring mag-isip ng makakaiba patungkol sa relasyon nila. Kahit ang alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay may klarong relasyon, hindi dapat pinababayaan ito dahil pare-parehas lang silang masisira dito. Unang-una na dito si Maine Mendoza dahil siya ang babae dito. Kaya kung sino man ang gumagawa nito ay alam talaga kung paano sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang hindi nila alam ay hindi naniniwala ang mga true-blooded AlDub Nation dito, lalong-lalo na ang mga nakakita at nakasaksi sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dati pa lamang. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila ito masisira. Bakit magpapaliwanag pa si Maine? Yung issue sa kanya puro fake. Si Alden ang tanungin ninyo tungkol kay Sakang. Kahit anong pambabash kaya ang ipagtanggol ni Alden si Sakang. Kaya dapat lumayo muna si Maine kay Alden kasi kita naman kung gaano kahaling si Alden kay Sakang. Kung hindi sila ni Sakang, bakit gano'n na lang ang pagtatanggol kay Sakang? Sabi pa, magbibigay siya ng lahat ng babaeng mahal niya, kaya hindi siya lalayo kay Sakang. Si Maine marami ding negosyo, kaya kaya niya lumayo kay Alden na nagmumukha siyang kawawa. Sa ginagawa ni Alden, nandun siya, pero si Sakang, pinapahalagahan niya at hinihintay siya pagpunta ng Canada.
This Maine pregnancy and Kat is a, a speculation and big role in a way for Alden to come back to Maine. But I don't believe they will come back together anymore. Alden said that he loves Kat and vice versa. But Maine does not give up the fight with the father of his child. Alam naman natin na wala talagang relasyon at hindi nabuntis ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Ito ay isa lamang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ng mga bashers. At si Vic Sotto naman ay wala rin kinalaman ito patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi nila ito ginagamit para lamang sumikat ang isa sa kanila. At wala rin ginagawa na hakbang si Maine Mendoza para balikan siya ni Alden Richards dahil hindi naman ito nangyari. Talaga nga namang napakatatag pa rin ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi ito mababali. Nangyari na ito dati pa. Marami din ang kume-question sa kanilang mga relasyon dati. At kitang-kita kay Alden Richards na sa una ay wala siyang sinasabi dito. Sa isang banda pa nga ay nag-deny siya dito. Kahit si Maine Mendoza ay nag-deny din. Ngunit kinalaunan, bakit hinayag ni Alden Richards ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza? Yan ang totoong nangyari at nasa mga balita at interview. Kung talagang walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, bakit pa sasabihin ni mismo ni Alden Richards ang kanilang relasyon dati ni Maine Mendoza at kung paano sila nagkainlaban? Kaya dyan mo palang malalaman na kukontradiktory na ang mga sinasabi ni Alden Richards dati. Noong kalyeserye pa lamang ay makikita mo na sa kanilang mga labi ang kanilang tunay na relasyon. At talagang ipinagsisigawan nila ang pagmamahal sa isa't isa. Ngunit pagkatapos ng kalyeserye at dito na naglaylo at gumagawa na sila ng pelikula sa iba't ibang kapartner. Dito mo nakita ang paglalaylo ng relasyon nila at dito sila nagde-deny sa kanilang relasyon. Ngunit pagdating ng panahon ay bigla rin din nilang inamin ito. Diyan mo talaga malalaman ang pasirko-sirko ng kanilang relasyon at pag-amin. Dahil na rin ito sa kanilang mga trabaho. Alam naman natin na ang kontrata ni Alden Richards ay talagang sakal na sakal siya sa kanyang management. Kaya hindi natural na aminin niya kung ano man talaga ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. At kung magsasalita man lamang siya ay ito ay hindi kumpleto. At talagang iisipin ng buong AlDub Nation kung ano pa talaga ang tunay na nangyayari sa kanila.
Kaya kung tatanungin nyo si Alden Richards at Maine Mendoza, lahat ng ito ay isa lamang parte ng sarswela. At ang maganda dito, lahat ng mga napakaligid sa kanila, sila Miles Ocampo man, mga best friend ni Alden Richards at Maine Mendoza, mga katrabaho nila o kahit mismong si Vic Sotto, ay alam ang tunay nilang relasyon at kahit kailanman ay hindi magpapaapekto sa mga paninira ng mga bashers. Na ang mga issue patungkol kay Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto ay isa lamang mga fake news. At syempre, ganun din naman kay Alden Richards at kay Kathryn Bernardo. Dahil alam naman natin na si Alden Richards ay walang kagusto-gusto kay Kathryn Bernardo. At syempre, ganun din si Maine Mendoza dahil parang tatay niya na si Vic Sotto. Ang paninira na ginagawa nila kay Maine Mendoza, hindi talaga malaman kung ano ang dahilan kung bakit hindi talaga humihinto ang paninira nila. At padamay pa dito si Bossing Vic Sotto na alam naman natin na walang kinalaman pagdating sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit isa lang ang malinaw dito. Ngayon ngang si Alden Richards ay gagawa ng pelikula at maraming kasamang mga babae. Tila dinadivert lang pala nito ang atensyon kay Maine Mendoza. Dahil nga naman pag nasira nila si Maine Mendoza ay ganun din ang mangyayari kay Alden Richards. Dahil alam naman natin na ang taktika ngayon ng network ni Alden Richards ay ipagsama siya sa ibang mga babae nang sa gayon ay hindi mag-focus ang umano'y pagbubuntis, panliligaw at pag-asawa daw niya kay Kathryn Bernardo. Kaya ganun na lang pagpapares ngayon kay Alden Richards sa iba't ibang mga babae. At ngayon nga ay hindi tumatalab ito dahil si Kathryn mismo ang nagpapakita ng motibo. Ay nag-shift naman ito kay Maine Mendoza at wala na rin silang maipartner kay Maine Mendoza dahil nga wala ito na sinasamahan. Hindi kagaya nung nasa G M A seven pa siya na maraming mga starlet ang umaaligid sa kanya. Kaya ngayon ay ang naging target ay si Bossing Vic Sotto. Alam kasi natin na si Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza ay talagang magkadikit na parang mag-ama lamang. Alam ni Bossing Vic Sotto ang tunay na relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya ngayon wala silang makita na ipaparehas kay Maine Mendoza kung hindi si Bossing Vic Sotto. Yan talaga ang tunay na nangyayari ngayon. Kaya hanggang ngayon ay hindi mawala-wala Ang pagrereto ng mga bashers at mga naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na idamay pa si Bossing Vic Sotto na alam naman ng mga true-blooded AlDub Nation ay masaya na kay Pauleen Luna. At kung matatandaan nyo rin, ito rin ang mga nagpapakalat na si Alden Richards naman ay may relasyon daw kay Pauleen Luna. Hindi ba't parang bumabalik lang ang mga kwento? Diyan mo malalaman na ang mga nagbabash ngayon kay Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto ay ang mga nangbabash na rin dati kay Alden Richards at Pauleen Luna. Kaya makikita mo na ang bashers nila ay yung dati pa rin at hindi pa rin ito nagbabago at hindi pa rin sumusuko sa pagsira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sana pa rin ay magsalita si Alden Richards at Maine Mendoza patungkol sa ginagawang paninira sa kanila dahil alam natin na si Bossing Vic Sotto ay hindi na bata kaya hindi na ito magsasalita sa publiko.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!